Hello everyone! Ito naman si Maid in HK, ang inyong lingkod. Bakasyon tayo sa Pilipinas ng 9 days lang, guys. So ito ngang araw na to, na paglilinis ko ay ganitong araw ako dumating. Nagpahinga lang ako saglit, hindi pa kagising, naglinis kaagad. Kasi hindi ko talaga kayang tingnan na kaliwat kanan ang kalat. So, ganoon naman talaga ang buhay nating mga OFW. Katulong tayo sa ibang bansa, katulong din tayo sa pagbalik sa Pilipinas. Ang pagkakaiba lang kasi sumasahod tayo sa ibang bansa, sa Pilipinas wala. Butas pa yung bulsa, stress ka pa. O, diba? Ganun naman talaga ang katotohanan. Yan ang realidad, guys, na talagang dapat natin tanggapin. Well, nag-enjoy naman ako kasi syempre for almost 7 years na hindi man natin nalinisan ang ating bahay. So, kumbaga sa sitwasyon na to ay hindi naman talaga ganito kadugyot yung bahay mo. Eh, syempre kailangan talaga ng general cleaning. So, yun na nga, nakapaglinis tayo sa bahay natin para pag alis natin, maiwanan natin yung ating mga anak na sila na lang mag-maintain na linisin ang bahay. So, marami tayong nagawa dito, guys, kasi kailangan talagang gawin. Dahil syempre wala naman silang kasama na mas matanda sa kanila. So, sila tatlo lang. So, mahirap din magtrabaho o mahirap din pagsabayin ang pag-aaral at paglilinis ng bahay. Well, thankful naman ako kahit papaano ang mga anak ko ay naalagaan pa rin ang bahay nila. Kasi sila naman maiwan sa bahay nila. So, ang hirap guys, no, na ganito ang sitwasyon natin na kung pwede lang naman na talagang magstay na tayo sa Pilipinas, magstay na tayo sa Pilipinas. Kaso paano? Paano tayo mabubuhay sa Pilipinas kung puro labas lang ang pera natin na wala tayong gagawin, na wala tayong tatrabahuin, ang ating sahurin ay kulang pa. Yung 500 mong sasahurin, pamasahihan mo pa kung di ka pa matipid, nako, puno ka pa sa utang na kaliwat kanan, di ba? So, ganun yun, kahirap ang buhay sa Pilipinas. Kaya ito, sakripisyo muli tayo sa ibang bansa para magtrabaho. Eh, ganun talagang buhay.